Ayan, good morning mga farmers. So, shoutout po sa lahat mga farmers. And short lang po tong video po na to na nalaman ko dito sa place na pinagtatrabahuan ko, ano. Dahil nag-garden po tayo, bumili po kami ng mga ano, mga tatanim. So, last Sunday, nagtanim po ako. Pero bakit gano'n mga farmers? Kapag malamig pang panahon, like 16 degree pababa, tapos minsan mainit, minsan hindi. Napapansin nyo ba na ano ba yung dapat na gawin? So, dun sa temperature po kasi hindi siya bumababa, tumataas siya. Ay, bumababa siya, hindi siya tumataas. Like, sample sana mga 20 degree pataas tapos mainit, medyo okay siya. Pero ngayon kasi dito na-experience ko yung hanggang ano 4 to 5 degrees yung lamig po niya. So ang tanong ko sa inyo mga farmers, okay lang po ba magtanim ng ganung temperature? Kasi dito 1 week, hindi pa naman magwa 1 week, nasa 4 to 5 days na yung tinanim ko na ano na mga gulay, hindi pa tumutubo, no? Although basa naman yung lupa. Nang direct plant kasi ako at hindi pa tumutubo. So nag-worry ako na wala akong mapatubo dito. Although first time ko dito sa ibang bansa magtanim po, ano. So ayan. Ngayon mayroon po kami binili na fertilizer. Papakita ko sa inyo kung ano po yung itsura po ng fertilizer po na ito na ginagamit nila. Noon pa yata ito, pero first time ko makita. Isa siyang ano, granular. So pakita ko sa inyo mga farmers. So ito po yung ano, ito po yung fertilizer na binili namin. Hindi man nabanggit na fertilizer nung time na binili namin ito dahil salita niya Chinese, pero nagsasalita siya ng English din. Explain niya lang sa akin dito. Dito ay dalawang part po, no. Ito yung ano, ito yung kanya, supot po niya. So nakalagay dito once a month, sabi niya. At dalawa ito. Ngayon, pinaghalo ko siya. Sabi nung pinagbilan namin, paghaluin mo yung dalawa na yan, tapos mag-apply ako once a month daw sa mga tanim na ano, na green leafy. Kasi green leafy yung nabili namin na iba, tapos yung iba namumunga. So Hindi ko natanong masyado kung kwan, kung talagang ito pa. Siguro para naman sa lahat to ng halaman. Pero yan, dalawang klase siya. Yung isa ay medyo puti-puti, yung isa ay medyo dark brown. So, kung may nakakaalam nito mga farmers, kung nasa abroad pa kayo o nasa Pilipinas, eh, first time kong gumamit nito, hindi kasi sinasabi kung ano ba to, urea o potash o ano man. Basta ito gamitin sa mga tanim, no? So sa mga kagaya kong OFW na naggagarden kung saan man at ganito yung gamit, ano po ito mga farmers? <laughs> Napapuzzle po ako dito. Tapos ito, pag-apply, konting amount lang siya, hindi siya maramihan sa gulay. Then pag nilagay, parang kumbaga sa guano na ginagamit natin sa bukid ay dinadirect siya sa soil. Tapos parang ipapatong lang doon. Siguro matutunaw within na ano siguro days. Then mapupunta sa halaman yung kanya, yung tawag nito, yung taba niya, no? Kasi pataba ito eh. Ayan, yan po yung binigay sa amin. So, busy lang po tayo sa trabaho. Sa lahat po ng mga ano, nagko-comment po dun sa YouTube ko, no? Sasagutin natin yon isa-isa, ano? Sa mga susunod po natin or pag na may time akong sagutin yung mga yan, mga farmers. So, yan, shout out po sa lahat mga viewers po natin sa Pilipinas at dito sa Hong Kong. Maraming salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye. So, ayan mga farmers, na ano na natin, i-transfer na natin sa supot. So, ito itago lang natin, magagamit natin to sa pagtatanim po, ano. Fertilizer nga ito. So, yan, comment nyo pa mga farmers dito yung mga ano, kung ganito rin yung gamit nyo dito sa abroad, no? Para maano natin, malaman natin yung tamang paraan nito. So, yan mga farmers, maraming salamat.